Yung unang naitalang kaso ng monkeypox dyan sa probinsya ng Iloilo ay nasa recovery stage na. Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Iloilo.
Kinumpirma ng Provincial Health Office na naka-recover na ang unang naitalang kaso ng monkeypox o Mpox sa lalawigan ng Iloilo. Ayon kay Dr. Maria Socorro Colmenares Quiñon, pinuno ng naturang opisina, gumaling na ang pasyente makalipas ang 22 araw mula nang lumitaw ang mga pantal sa kanyang balat. Samantala, nananatiling walang sintomas ang lima kataong may close contact sa pasyente. Sa kabila nito, ipagpapatuloy pa rin ang kanilang 21 araw na quarantine na nakatakdang matapos sa Hunyo 12. Batay sa resulta ng laboratory testing mula sa Research Institute for Tropical Medicine, nagkumpirma ngayong linggo ang kaso ng monkeypox sa Iloilo kahit walang travel history ang pasyente. Tiniyak din ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit na patuloy ang aktibong pagmamanman nito katuwang ang mga disease reporting units sa bawat rural health unit at ospital sa probinsya.
Ang Mpox patient or case considered as recovered na. Ang lima naman mga close contact, natapos na lang ang 21-day quarantine period.
Ang probinsya sang Iloilo, Provincial Epidemiology Surveillance Unit, mga disease reporting units, health centers, mga hospitals. Aktibo ang monitoring sang mga notifiable diseases.
Si Dr. Maria Socorro Quiñon ang head ng Provincial Health Office sa Iloilo. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!